Mga kababayan, kung matatandaan po ninyo yung last episode natin sa 2nd District DPWH, ang interview po natin, ipinagmamalaki po ni District Engineer
Annalyn Padulio.
Annalyn Padolio na mayroong tao na nag-donate ng isang ektaryang lupa para po mailipat o isa sa mga development ng DPWH sa 2nd District.
Annalyn Padulio.
Eh, sinikap po nating kapanayamin para ho sa mga detalye dahil ito ho ay pagtatayuan ng development ng highways. Kapiling po natin si Ginoong Lumel Glyn, isa ho sa mga kilalang matagumpay na kontraktor at tumutulong sa mamamayan. Si Lumel Glyn po, mga kababayan, ang nag-donate ng isang ektarya na lupa. Lumel Glyn Cabagay. Bago po yung mga ilang tanong natin para sa kaalaman natin, sa kaalaman natin mga kababayan, Sir, boss, bigay po na kayo ng mensahe siguro sa mga nanonood sa atin, pagbati, dahil tayo po ay nasa social media sa buong mundo, basta't may internet, kayo po ay mapapanood, hindi lang po sa bayan ng Roxas, sa Oriental Mindoro.
Oh, bati.
Baka po pwede namin kayo mabigyan ng isang mensahe.
Magandang hapon. Binabati ko ang inyong mga followers. Lalong higit yung MIB4.
IB4.
Alam ko na maraming nanonood sa inyong Facebook. Kaya sana tuloy-tuloy dahil marami kayong may paparating sa mga ating mga kababayan na narating dito sa Oriental Mindoro na maganda ang inyong layunin.
Apa. Pwede nyo kaming bigyan ng background. Bakit kayo nakapag-donate? Bukod sa kaya nyo naman talaga <laughs> mag-donate. Ano ho yung nakikita nyong potential kapag ang district office ay malagay dito ho sa... Kasi ang number one, boss, talagang gustuhin man nilang gawin yung building eh walang mga legal documents. So ngayon ho, may legal documents na kasi ang counterpart po is lupa. So ngayon po, kayo po mismo ay nagbigay ng lupa with title.
With title na po yun.
Oh, yes,
Ayan.
Opo, opo.
title.
Ano ho yung nakikita nyo?
Alam nyo, yung district kasi, yung office ng DPWH, maraming gustong kumuha na ililipat doon sa ibang bayan. Like Bongabong, Bansud, Gloria, Pinamalayan. Gusto nilang kunin. Ngayon, sabi ko kay DE, Madam, alam nyo, may nabili ako dun sa San Mariano. Kung gugustuhin mo na doon tayo magtayo, magbibigay ako ng isang ektarya para hindi na maalis sa Roxas. Kasi ang ano pala nito, nasa batas pala na hindi mo basta-basta ilipat. Na nandito lang sa Along Roxas, okay mo siya ililipat.
Hindi pwedeng dalhin sa ibang bayan.
Sa ibang lugar, kailangan amindahan mo yung batas ng Kongres.
Oo. Ah. Oo.
Oo, kaya sabi niya, maganda kung yun ang layunin mo na makapagbigay. Ako, okay lang. Kasi simple lang naman yan eh. Yan yun yung ating pinapangarap na kahit tayo ay mahirap, at least ay makapag-donate tayo ng isang ektarya.
<laughs>
Bali, isang ektarya ito at 200 square meter.
Ah, malaki pa, 1.2.
Oo. Kasi may daan nga sila. Eh di nung pinakita ko naman sa kanya, sabi niya, okay na yan.
Ah.
Kung willing ka. At ang pinakamaganda dyan, title talaga ito.
Ayun.
Kasi ito, 13.2.
Title, nakapangalan na sa highways. DPWH.
Hindi pa.
Ganito, ito ay 13.2 hectares.
Hectares.
Ngayon, dinivide ko dun sa mga anak ko, 4, 4, 4, tatlong anak ko. Yung natitirang 1.2 sa amin mag-asawa.
Oo.
Nung binigay ko yun sa amin yung mag-asawa, sabi ko, total transfer na sa amin, ibibigay ko sa inyo ng buo, kayong bahalang mag-transfer.
Pa-transfer, oo nga naman.
Oo.
Oh, eh, yun naman, medyo mabilis ang pag-transfer. Kaya maganda ang naging ano nila dahil ang pangalan nito ay DPWH na talaga.
Yun nga po, na-transfer na daw po.
Ay.
Oo, na-transfer na.
Oo.
Unlike doon sa Danggay na matagal pa ang mga papel nun, hindi sila mahaba.
Mahabang proseso pa.
At siyempre hindi ka rin makapagpatayo ng magagandang building kung sakaling walang papel.
Kuhanin ng may-ari. Oo.
Unlike ito, kumpleto ang papel.
Ang galing, oo. So kayo ba, ang kwento ba, kayo sadyang nagdo-donate ng mga ganitong property before?
<laughs>
Eh, alam mo, yun nga sinasabi ko eh, parati ko iniisip pag ikaw ay nakapag-donate dito, na ikaw naman ay hindi kayamanan, kumbaga ay siguro tama lang, isa kang mahirap na, dating mahirap na mamamayan, tapos makapag-donate ka sa isang malaking ahensya ng gobyerno, lalo tigit dito sa DPWH.
Oo. Oo.
Eh, isang karangalan para sa akin yun. Kasi bihi-bihira po yung gayong mga sitwasyon.
Ano yung nasa site nyo kapag naitayo dito ang DPWH? Kasi pre, maraming empleyado yan, malaking building. Ano yung nasa site nyo na pwedeng mangyaring development sa mga karating nitong lugar na to?
Actually, dito marami nang pumupunta nga sa akin eh. Ito, katulad kahapon, nandito kami, ang dami tao dyan kahapon. Alam mo, nagpuntahan niyo yung mga lupa kahapon dyan, sabi niya, swerte naman kami sir, nadamay niyo kami.
Oo.
Paano kita nadamay? Eh kasi yung aming mga lupa dyan, yan, katulad dyan, kay ex-mayor de Mapilis yan.
Mm.
Doon. Ibig sabihin, damay-damay sila. Siyempre kahit paano, sa development, tataas din yung presyo ng kanilang mga kalupaan dito.
Sa development, oo. Yung value, oo.
At isa pa, Extension ito, dadami ang tao.
Mm.
Kumbaga, marami na rin dito dahil ito ay San Mariano, pero dadami pa ho ito.
Magkakaroon ng mga business.
Magkakaroon ng mga business dito kasi ang ganda.
Oo, ang galing na sir ah.
Tapos yung ating kalsada, fully widened na.
Mm.
Napakaganda, kita nyo naman kung nadadaanan niyo.
Baka mamaya magkaroon ng 7-Eleven dito ah. Malapit.
Eh, walang posible.
Walang posible, no?
Kasi, siyempre ang dami na nito. Ang tao ng DPWH, hindi lang siguro 100. Marami na.
More than
Kaya medyo magkakaroon ng asenso itong lugar na ito.
So kayo pro-development?
Yun ang gusto ko eh. Oo, talagang yun ang gusto ko talagang gawin.
Kasi ang second district, sabi nga bigyan pa ng 5 to 10 years, ang second district, particular doon sa lugar nyo, sa Bulalacao, yung putok ngayon sa tourism site, Mansalay, Bulalacao, Roxas. Ang tourism dyan talaga napakaganda ngayon. Sabi ng iba, yung mga nag-a-analyze sa development pa Oriental Mindoro, ang second district ika, particular ang Bulalacao, Mansalay, Roxas, 10 years from now, 5 years from now, mukhang tatalunin ng Puerto Galera dahil ang Puerto Galera is supot kung tawagin.
maliit lang.
Talagang dadayuhin mo. Samantalang ito, yung mga lugar to, lalo dun sa bayan mo, eh sa Bulalacao, <laughs> lagos-lagusan hanggang Occidental Mindoro, Boracay, hanggang papunta na doon.
Ng Occidental.
So, kaya ko natanong na ikaw ay pro-development, eh, ano yun? Ano naman yung nakikita mong site na Roxas nga, parang dahil ko, muling uunlad. Eh, samantalang ang bayan ko, ano ang pwede kong gawin dito sa bayan ko? Ano yung nakikita nyo about the tourism?
Sa Bulalacao.
Bulalacao.
Katulad ng Bulalacao, marami kasing potential na pwedeng mangyari.
Mm.
Ganapan mo lang ng maayos, talagang gaganda.
Mm.
Kasi marami namang kapitalista doon na willing, kumbaga. Kasi ako, yung tingin ko pa lang eh, madaling anuhin, madaling paunlarin. Uunahan mo lang.
Mm.
Kasi ang iba, kaya ayaw mo na, baka walang tao, kulang tao. Pero kung gano'n ang iisipin natin na negative parati, walang mangyayari. Kailangan may manguna.
Mm.
Tapos,
So, yung sinasabi mong manguna, anong ibig? Dalawang bagay sa akin. Dalawang bagay nasa isip ko dyan, iwan ko lang po sa inyo. Manguna, pangungunahan yung business sector or the local government. Kasi kailangan yung business at local government magkatuwang. So ano po bang ibig nyo sabihin?
actually, malimit naman kasi mangyari pag ikaw ay nasa sektor ng mga katulad namin. Kumbaga marami kaming pananaw tungkol dyan na Dapat ito yung dapat namin gawin.
Opo, opo. Oo.
Eh, siyempre, kaya akibat nun, kung matutulungan pa tayo ng government.
Ng government.
Oo.
Si Sir Lumel ay mahal ang San Mariano Roxas, pero kayo po ay lehitimong taga Bulalacao.
Ako po ay taga Bulalacao.
So dapat doon kayo tumutok ng kaunlaran sa Bulalacao.
Doon po ako pinanganak.
Doon kayo nakarehistro, di ba?
Oo.
So anong plano niyo sa Bulalacao? Kung sakasakaling kayo ay makapaglingkod dyan sa bayan na yan.
Actually, may mga nung isang araw, may pumunta na sa akin kasi meron ako doon 2 hektarya sa Bulalacao na ang sabi ko nga, eh, mura naman ang pagkabili nito. Eh, why not na hindi natin bigyan yung ating mga kababayan na mga wala talaga. Oo. Eh kung sa Roxas nga, eh, nakapagbigay ako ng ganito.
Opo.
Oo. Eh sabi ko nga, hindi man ako taga Roxas. Pero ang malasakit ko po kasi, eh, dahil ako ay almost 25 years sa paghahanap buhay sa DPWH.
Mm. Mm.
Kaya medyo nasa loob ko na rin na ay kung ilalayo mo ito ng Bongabong, ay mayroon naman tayo dito, bakit hindi natin bigyan?
Oo.
Mm.
Diba? Eh, nandito na eh.
Mm.
At isa pa, eh, malaki ang potential nito, lalo sa Barangay San Mariano na talagang at bayan ng Roxas.
Mm.
Kasi isa ito sa napakaganda, lalo ito, malaki ang kwan nito, yung San Mariano ito, malaking barangay.
Mm. Balik po tayo sa Bulalacao, sa bayan niyo. Kung hindi ako nagkakamali, ang kabuhayan ng Bulalacao, agrikultura, fisheries, pangisdaan, at turismo. Ngayon, turismo na. Dati wala pa ang turismo. So, ano kang pangarap nyo dito sa tatlong binabanggit? Kung paano nyo ito matutulungan? Turismo, agrikultura, at fisheries.
Alam mo ako, mag-iisda ako nung time na yun eh, nung hindi pa ako kontraktor.
Mm.
Kaso lang, siyempre, nitong pahuli na, medyo lumiit na ang puwang ng mga mag-iisda. Dati may pangulong ako, may basnig ako, okay yun ang negosyo ko. Kaso lang lumiliit na dahil marami ng bawal.
Mm.
Oo. Ngayon naman sa magsasaka, magsasaka din ako. Kasi nagpatanim din ako ng sibuyas, bawang muna, sibuyas, mayroon din ako noon. Kaso lang, siyempre, ang kakulangan nga doon sa Bulalacao, pag ganitong panahon, tubig ang problema.
Oo, tubig.
Mm.
Talagang Tapos nagdami ng nagtanim. Kumbaga, eh, sabi ko nga, sumobra ang tanim nyo. Kaya nabitin ang tubig. Nabitin kayo sa tubig. Kasi dati, ilan-ilan lang. Ngayon nabitin dahil sobrang dami. Halos lahat, pati yung lahat ng palayan, ginawa nila, sibuyasan.
Oo.
Eh, tapos ang mga ilog doon, hindi sustainable. Kumbaga, sahod ulan lang siya.
Kumpara sa First District.
Kumpara sa First District, Bongabong, dyan, walang tigil ang tubig.
Tubig o
Oo, ang Bulalacao, stagnant.
Sadyang ganun ang tubig na dyan sa Bula ever since or gawa ng watershed.
Ever, ever since yan eh. Ganun talaga eh.
Patay na ilog.
Patay na ilog. Kaya nga ang pinakamaganda sana dyan na gawin, eh magkaroon ng reserve water.
reservoir, gano'n.
Oo. Na ganito-ganito para pag malakas ang ulan, eh, pawas ka lang.
Ipon ng tubig doon.
Ipon ng tubig. Pag
Kaya mong gawin yon bilang isang negosyante?
eh yun yung target ko. Yun yung target ko. Para ang tao, ang mga magsasaka, hindi lang palay, gulay, mapasibuyas, kung ano man ang maitanim nila, pwede silang tumanim.
Sa panahon ng pupwede silang makinabang at magkaroon ng isang kabuhayan, nandun sila, ibig mong sabihin.
Nandun sila, hindi sila mahuhuli. Pati yun, magiging trabaho talaga na nila. Oo. Kasi kaya ay itong tinatamad ng tao eh. Iniisip tubig, magastos naman talaga naman. Ito, magpump ka.
Oh. Kaya ko po natatanong sa iyo, pasintabi naman. Kasi nga, eh, usap-usapan na, hindi lang sa bayan nyo, na kayo is lalahok sa larangan ng politika. Sabi nga raw, kayo raw po is magme-mayor ngayon sa Bulalacao.
Sa Bulalacao.
Ngayon, kaya ang tanong ko, kaya itong gawin kung sakasali kayo maging leader, maging elected official? Kasi baka naman ma-open si Ed, baka gustong subukan ang aking kakayanan. Pero yung pong tanong ko is tanong para ho sa mamamayan na inyong paglilingkuran.
Oo.
Kaya ko po na itanong yon, baka naman kasi sabihin ng mga nanonood sa atin, si Ed masyadong china-challenge si Mayor o yung magiging mayor ng Bulalacao. Kaya mas mahalaga po malaman ng ating mamamayan ano yung mga particular na gusto nyong gawin kumpara naman doon sa nakaupo.
<laughs>
Kasi hindi naman lingid sa kaalaman na yung kung sakasakali na kayo magpapile na inyong certificate of candidacy, hindi hamak na talaga na matagal na naglingkod sa bayan yung incumbent mayor ngayon. Ngayon, ang pinupuntos natin, ano naman ang mai offer nyo? Ano yung kakaiba? Kaya ko po ito na itanong. Anyway, yung po'y tanong lamang na para sa kapakanan ng mga nakakarami natin. About the tourism, sir.
Sa tourism, ay isa sa magbibigay ng maraming kabuhayan sa Bulalacao. Kailangan lang maisaayos, maitama, na hindi yung parang Ang tawag doon. Parang, ibig sabihin, i-develop natin. Para, at kagaya ng Balatasan, malimit ako doon sa Balatasan dahil may ginagawa akong project doon. Alam mo, simple lang yan. Huwag kayong magmadali na basta-basta na lang kayo gumagawa. Kailangan ay nasa tamang lalagyan at tamang proseso ang inyong paggagawa dahil kami ay nandiyan kumikita. Yan ay araw-araw niyo nang pinagkikitaan. Kailangan may saayos nyo. Kailangan ay yung darating na mga bisita dito, magawa nyo ng paraan na may, kumbaga, maintindi ng ayos para ibig sabihin, balik-balikan kayo doon.
Yung ibig niyo sabihin, yung turismo, hindi lang sa panahon ng summer, kundi maging sustainable for the long year.
Kailangan. Kailangan.
Oo.
Oo, kailangan.
Tourism development plan kailangan siguro.
Kailangan.
Isa to sa mga plano niyo gawin.
Oo. Meron nga akong kinausap doon, yung dating barangay captain na si Toto Mendoza eh.
Opo.
Kasi malaki ang lupain niya doon sa may Bulalacao, portion ng Bulalacao doon sa malapit sa beach. Sabi ko, alam mo, Kap, ako sa iyo, ayusin ko yan. Para yung parking dyan, hindi yung kung saan-saan lang siya nagpa-parking ang mga sasakyan.
Oo.
Di ba, natatama. Tapos gumawa ka ng tulugan, umayos ka ng CR. Dapat ganun.
Oo.
Para yung sa ganun, pag may dumating naman na, okay lang yung mga taga rito ng mga bisita. Paano kung yung mga bisita natin eh medyo masilan, di ba?
At dapat pangunahan ng LGU.
Dapat.
So mayroon kang, kunyari, ikaw ang mayor. So mayroon kang isang pananaw sa isang bagay na may kaugnay sa turismo na magiging maayos.
Dapat.
Pangungunahan dapat. So isa po yan sa mga plano niyo.
Dapat. Dapat, oo.
Opo, opo.
Kasi kung minsan yung kapitan nga doon nakakausap ko. Eh, alam mo, malaki ang potensyal ng inyong lugar na ang tao araw-araw magkakaroon ng kita.
Oo.
Mm.
Umulat, uminit man yan, pag yan ay maganda na yung inyong mga site na yan at area na yan ay talagang kumbaga ay presentable, ang ibig sabihin ay kikita.
Yung area, oh.
Tama, tama, tama.
Diba?
Opo, opo.
Kaya tulungan din dapat ng barangay kasi kailangan may pananaw rin sila.
Oh,
Ako kasi simple lang aking pananaw sa buhay eh.
opo.
Eh, ako naman, hindi naman ako mayaman. Kumbaga, mahirap lang din. Pero ba't nagampanan ko rin yung aking buhay na ganito? Basta magtiwala ka lang. At yung tiwala ng mga tao sa iyo ay gampanan mo lang. Malamang na gaganda rin yung, lalo yung mga nagnegosyo ng, at huwag natin kukontrahin ang ano, sa higit sa tourism.
Isa yun sa magbibigay talaga ng malaking kita sa isang bayan.
Yung pong binabanggit kong fisheries, tourism, agriculture. So, yung mga sinabi nyo, yun na rin ang maaaring laman ng inyong plataforma de gobyerno kung sakasakali kayo tutuloy sa pagiging mayor ng bayan? O mayroon pa kayong...
Eh, kasi nadaanan ko yan eh. Lalo yun sa agrikultura, nadaanan ko yan. Nung maliit pa ako, talagang naranasan ko yan.
Naranasan niyo po. Oh, yeah.
Naranasan ko sa bayan ko. Ako kasi taga Barangay Cabugao. Na kung sa bata pa ako noon, parang 7 taon lang ako. Eh talagang ramdam ko na anong hirap ng buhay.
So, sa madaling kwento, sir, hindi ka ipinanganak na kontratista na.
Opo. Ay, hindi.
Bibigyan nyo kami ng kaunting kwento kung paano <laughs> kayo naging medyo aangat sa buhay kumpara ng mga panahon.
Marami akong pinagdaanan eh na sa buhay kasi nga nandun lang kami nakatira sa Barangay Cabugao, bayan ng Barangay Cabugao sa bayan ng Bulalacao.
Oo.
Nag-araro pa ako.
Huh?
Oo.
As in araro, literal na araro.
Tapos araro talaga.
Kalabaw ang gamit.
Kalabaw ang gamit.
Oo.
Tapos yung mais mo na pag nakaani, dadalhin mo sa baba, sa aplaya.
Mm.
Ay, yung aplaya na yun na sinasabi namin, punta ka ng Alimawan, Mauhaw, doon mo dadalhin para isakay ulit doon sa bangka para dalhin sa bayan.
Ah, tawid dagat.
Mm.
Tawid dagat. Tapos yung mabibintahan mo doon, ibibili mo ng bigas, iintayin mo rin dito sa aplaya na ito at dadalhin mo ulit sa bundok.
Sa bahay, kung saan ka nakatira.
Sa bahay. Oo.
Doble gas, pagod.
Talagang pagod. Alam mo dati, ang isang kaban, 3 piso ang bayad. Eh kung makarga ako, pag malaki ang kalabaw, karga ako ng 3, may 9 na piso ka.
19 ano yan? 80s.
Ah, mga 80s. Hindi pa siguro. Dahil ano yan eh.
May kuryente naman na kayo noon sa bahay.
69 ako. Ah, wala.
Ah, talaga?
Wala. Gas lang talaga. Gas lang. Kaya anong hirap. Ang tsinilas nga doon eh. Taunan bago masira eh.
Ba?
Pag nandun ka sa barangay, hindi ka pwede magsuot ng tsinilas. Kasi putik. Eh, hindi mo masuot ng tsinilas, may masira lang. Kaya nakayapa ka.
Ah. Pag mapunta ka ng bayan, saka ka magchichinilas.
Ay, saka mo susuotin pag mga pistahan, Pasko, saka ka lang magchichinilas.
Ah.
O,
So, hindi pa uso sapatos.
ah, hindi. Kaya nga yung kuko ko, talaga sirang-sira eh.
<laughs>
Oo.
Kumbaga, sa karanasan mo, doon nabuo yung damdamin mo na, ay teka muna, baka pupwede na ako maglingkod sa aking mga kababayan. Medyo,
Alam mo, pag marami akong kakwentuhan kasi doon sa Bulalacao, alam nila yan eh.
oo.
Alam nila ang buhay ko, alam. Kumbaga, talastas nila din ang buhay ko na talagang dumaan ako ng hirap.
Okay.
Meron mo, sa Cabugao kami nanggaling. Lumipat kami ng Mauhaw. Bago pa kami nakalipat ng bayan sa Bulalacao.
Yung time na yon, elementary ka.
Elementary.
Saan ka nag-high school?
Nag-grade 1 ako sa Bulalacao, sa Cabugao Elementary. Nandun ako, nag-elementary ako. Nag-grade 2 naman ako sa Mauhaw. Dalawang balik ako doon. Tapos nag-grade 3 ako na sa bayan na ako. Nakabalik pa ulit ako na isa.
Ah.
Kaya kumbaga ang mga kaklase ko, ang batch ko, tatlo.
<laughs>
Kasi sa kahirapan nga, pero may Mauhaw hanggang bayan, lalakarin mo yan. Siguro almost mga 15 kilometers.
Malayo nga.
Lalakarin mo, magdadala ka ng bigas, magdadala ka ng mga panggatong.
Paano ka naging, balitan, laktawan na natin. Paano ka naging negosyante? Before the contractor?
Siyempre, nakapag-asawa ako sa Mansalay. Yun naman pag-asawa ko, nag-aral ako sa Divine.
Ah, Divine
Alapan.
Divinewood College of Calapan.
Alapan, oh.
Calapan.
Tapos nagbabasketball kami ng summer dito sa Mansalay. Summer. Nagbabasketball kami, eh, doon naman nakita ko yung naging asawa ko dito sa Mansalay. Kaya napalipat ako ng Mansalay.
Mm. Mm.
Eh, medyo marunong din sa hanap buhay. Kumbaga, nagkatimbo kami.
Ah.
Oh, kaya tayo-tayo, nag-grocery muna. Nagtayo ng kaunting hardware hanggang sa napapasok sa construction.
Mm. At nung naging kontratista ka, doon ka na nakakita ng iba pa mga opportunity.
Oo.
Oh. Kaya po namin ito natatanong sa ating mga kababayan. Actually, private na buhay na po niya. Kanya lang natin natanong nga. Dahil nga, baka bukas makalawa, siya'y pag-aari na ng mamamayan dahil nga papasok sa larangan ng politika. Mas maagang makilala nyo ang atin pong naging guest ngayon.
Maglilingkod na sa bayan.
Pero ang main topic po natin kanina nga, tungkol po doon sa pagiging donor niya ng mahigit isang hektaryang lupa na pagtatayuan po ng building.
Sponsor ng hektarya, 1.2. Oh, okay.
Sir, salamat po. Sana sa mga susunod pong panahon ay ma-interview namin kayo at mabigyan natin ng mga ilang impormasyon ng ating mga kababayan. Baka may gusto pa kayong sabihin sa mga kababayan natin, lalo na sa mga taga Bulalacao na maaaring paglingkuran nyo sa mga susunod na taon.
Sa mga taga-Bula.
Mensahe po, sir.
Basta akin lang, eh, yung parating sinasabi ko sa mga kababayan ko sa Bulalacao, either sa Bulalacao or Mansalay, basta sinasabi ko, eh, trumabaho na na maayos. Kung kinakailangan, eh, tulungan, kasi hindi naman magagawa ng isang tao eh. Kaya ang sabi ko nga, ako bilang negosyante ngayon, eh, ang gusto ko ay maraming matulungan ng mga kababayan kong naghihirap. Kasi minsan nga doon pag nagpunta ako sa area eh, alam mo sa tanghali, Ramdam ko, walang sinasaing ang aking mga kababayan. Kaya sinasabi ko, anong hirap pala ng buhay.
Doon sa area ng kung mayroon kang project.
Kung saan ako may project.
Oo. Anong ginagawa niyo pag ganun ramdam niyo?
Eh, di ba nanonood ako, ramdam ko, pinagmamasdan ko. Siyempre, hindi rin makapag-iya.
Oo.
Walang sa gisa, walang ginigisa. Sa usok, walang umuusok. Ibig sabihin, hindi sumasaing. Paano na lang kako itong mga kababayan natin ngayon? Eh, nagdanas din ako ng hirap na ganun.
Kaya ramdam niyo, oo.
Kaya ramdam ko talaga yun. Ramdam ko talaga. Kaya sabi ko eh, sana makabawi man lang itong mga tao na ito. O kaya, karoon ng trabaho. Kailangan trabaho ng tao eh.
Hindi mo naman yan magagawa mo yan, yung sinasabi mo, magagawa mo yan once lang. Kunyari, pumunta ka doon o pabili ng bigas o kung ano. Pero hindi doon nagtatapos.
Ah, hindi.
Hindi doon.
Kasi pag nakita mo na ganun, siyempre, mabigyan mo lang ng ganun. Pero hindi yun ang tamang, ang kailangan eh, gagawa natin ng paraan na tuloy-tuloy ang kanilang trabaho.
Yung may araw-araw na pagkikita.
Magkaroon ng pagkakakitaan, kalinga ng gobyerno at huwag pabayaan ng gobyerno.
Mapagkikitaan. Oo. Pagpabayaan. Para kawawa eh.
Kasi yung serbisyo naman ng gobyerno, ng nanunungkulan, depende yan sa kanyang gusto at pagtingin. Kasi kung ang pagtingin mo lang sa ilang mayayaman, ilang mamamayan ng mga botante mo lang, doon ka lang. Pero kayo, anong pagtingin nyo doon? Dapat ba sa lahat?
Eh, dapat sa lahat eh. Ang ano naman, ang mga katulad niyan, yung mga mayayaman, ang tulong mo na lang dyan eh, pwede mo hikayatin niya na magbigay din sila ng trabaho doon sa mga mahihirap. Yun ang maaari makumbinsi mo. Sige, yun yung trabaho itong mga wala. Diba? Para maging, hindi man maging kaparehas nyo, at least may kinakain araw-araw. Diba? Kaya, kung minsan talagang mangingilabot ka eh. Oo. Ako, aranas ko talaga yan. Dahil dyan ako galing eh.
Salamat po at magandang hapon.
Ay, salamat po sa inyo.
Okay na? Oh, yeah. Okay na. Okay na.
Hindi patay.